Start recording. <laughs> Hindi ko na, oh, oh, pwedeng ulitin. Ulitin na lang mabilisan. Oo, bakit kasi hindi ka namamansin, Christian? <laughs>
Nagpapapansin na kasi ako sa iba. Ay, charot, busy lang po.
Ayun. Tapos si, ano, yung sinabi ulit ni Jennifer.
Eh, kasi wala ka lang din namang pake eh. Ba't pa kita papansinin?
Ayun. Pero kung may pake siya, papansinin mo.
Yes po, idol, of course.
Oh, ako, kilig to the bones. <laughs> Alright. Next one, si Kyla. Ayan, Kyla. Ano, bakit hindi ka pa tumatangkad, <laughs> Kyla? Hindi, joke. Ang cute mo talaga. Sabi nung may crush sa'yo, ang cute mo, bakit ka nagkasya sa puso ko, sabi niya. <laughs> O, bakit kasi hindi ka namamansin?
Kasi nahihiya ako, baka di mo na ako kilala eh.
Wow. Hindi, kilala ka pa noon. Huwag ka mag-alala. Alright. So, shout out natin ang mga...
Shout out pala sa mga taga Purok Rang Ay dyan, hi!
Oh, yan. Okay, para hindi na siya bumalik mamaya. Ay, shout out ko. Sino ba? Wala na?
Wala na po.
O, si Marjorie. Bakit kasi hindi mo siya pinapansin daw? Ano ang rason?
Kasi maganda ako.
<laughs> Maganda. Which is true. Maganda kayo. Ayan mga, bakit siya ba? Pangit. <laughs> Chucky. <laughs> Chucking Chucky siguro. O, hindi, joke lang po. Hindi po kami ng ano dito. Ha? Okay, so sino siya shout out natin?
So, hello to my family sa Sungatan, to my Mama Marites and Papa Joseph.
Alright, uh, sa inyo lahat at uh, panatilihing makinig pa rin dito sa inyong paboritong istasyon.
ninety-nine point five I F M, ang idol kong F M. Supay ah!